Ang tula kong ito'y Talindaw sa Aplaya. Nasa bukong-bukong mo ang tubig at nag-uumpog na ang loob sa aplaya. Habang naghihintay ng bangkang pumalaot kagabi. Matapos ang magdamag na pagkayak ko sa ulos ng tulos sa ilalim ng limbo ng buwan. Ramdam mo ang dapyo ng habagat sa iyong mukha at walang patlang na pinapaypay ang dinampol mong tapis. Dinuduyan ng iyong alaala ang haplos ng kaniyang palad. Sumasampat hinahagan ng alon ng alak-alakan mo at hita nang matanaw sa laot ang isang aninong inaaninaw mo kung iyon ang sumubang bangka kagabi. Pabiling-biling kang di man lang sinagiran ng antok. Walang anino ang iyong sarili sa pangambang hindi maisilid sa iyong dibdib. Alimaymay mo ang bawat dumaang kaluskos. Kambal na humahampas sa mukha mo ang tilamsik ng along binabasag ng puntod at habagat na waring ginigising ang amihang nasa likod mong matayog na kabundukan. Ilamang mata mong hindi naramdaman ang sagadsyad ng sumadsad na bangka sa iyong tabi. Bukang liwayway ang mukha mong bumunsod sa aplaya. Ngalos at ngalog ang tuhod mo nang makita ang sakay ng bangka. Wala nang papalaot na bangka mamayang gabi. Wala nang papalaot na bangka mamayang gabi. Wala na.